So yun guys, nagpa-SM Caloocan kami. Ayan. Tara, hanapin natin para makapaglaro.
Pag ganun ba yun?
Asan na ba yung banda? Saan ba banda yun? Sana?
Saan?
Ano level ba to? Level 2 na ba? Level 2 na ba to? Baka dito yung saan.
Ano ba daw sabi?
Level 2 yung nakalagay doon, di ba?
Oo nga eh.
Wala naman dito eh. Baka sa taas pa. Baka sa taas pa.
Ha?
Baka sa taas pa.
Akyat tayo?
O, tara, tara. Ah, baka dito oh. Ay, hindi. Ah, saan yun? Ha? Kaya nga kaso, saan yung palaruan? Tanong niyo si Kuya, oh, ayan oh. Tanong niyo si Kuya. Tanong mo si Kuya, yung nasa, yung naka-blue. Bibingka coffee.
Ganda ng babae.
<laughs> Ah. Ah, doon pa sa dulo ata.
Dito ba? Ah, doon daw. Sige, doon na lang tayo baba. Dito na lang tayo baba. Ah, baba daw. No, doon na lang tayo baba, oh. Oh, dito na lang tayo baba. Dahan-dahan, ah. Oh, kasi sabi, di ba, dito daw banda?
Dito daw, banda.
Oh,
Tapos meron din daw sa baba.
yan? Hindi yan.
Doon, may ikot tayo.
Oh, halika na dito, Tong, Tong. Dito daw.
Meron na daw dito. Meron din daw sa baba.
Ah, oo, oo. Ara. Ay, itong meron pala dito, ayun, oh. Kaso ganyan lang. Kaso ganyan na. Ayaw naman itong to ng ganyan eh. Gusto niya yung ano. Ayun, oh. Tom's World pala yun. Oh, unlimited. Unlimited. Ay,
Tama.
hindi naman yan eh. Kaya nga hindi naman to eh. Hindi to. Hindi yan eh.
Yan laruan.
Hindi yan ganyan. Gusto niya yung pumasok na yung ano, yung parang may maraming bola, yung makakatalon-talon siya. Oo. Hindi dyan. Baba tayo. Baba tayo. Baba tayo. Doon, na baba. Sa baba.
Jollibee ma'am, gusto sa lolo na lang.
So, yan. Maraming tao sa SM gumala.
Baka din dito banda sa dulo siguro. Ayun, Kids Juna pala siguro. Kids Zuna. Kids Zuna. Kids Zuna pala. Kids Zuna. Ayan oh. Kids Zuna. Kids Zuna. Kids Gona. Ayan oh. Ayan nga, Kids Zuna. Oh, ayan nga dito nga, Kids Zuna. Sige lang, sige lang. Pila tayo. 3 hours, 400. Oh, gusto mo? 2 oras, tong? 2 oras ka? Kaya 2 oras siya dito. Hindi, iikot-ikot lang kami. 2 oras ka dito. Hintay. Hindi yan.
Pagod na yung sa 2 oras na eh.
Isang oras lang ba gusto mo? Oh, isa ba?
Oo, mainip na. Ako dito magreklamo.
2 oras? 2 oras. Tapos kami maikot-ikot kami.
Yan yung ma'am.
Oh, dito ba? Isa lang ata.
Dito po.
Isa lang. Ako nun, isa lang. Isa lang.
Pangalan, signature po, contact number.
Oh, sulat mo pangalan mo to.
Sinong guardian?
Ako. Sulat mo nga pangalan niya. Diyan, ayan, ayan. Sige na, sulat.
Signature nyo po. Pangalan, kayo po magsusulat. Kayo.
Hawakan mo nga. Sabi, ano, spelling mo pangalan mo.
Ito po, pangalan, signature.
Ito Ilang taon ka na?
Nay, ano si ate?
Sulat mo pangalan niya, hindi ko kasi ano spelling ng pangalan.
Sige, pangalan mo muna.
Oh, pangalan mo. Tapos, signature to.
Signature mo. Contact number. Isa lang yung bata, ma'am.
Isa lang pa. Hindi na siya Makapasok na.
Ilang guardian, ma'am? Isa lang.
Eh, siya lang ipasok namin.
Ay, hindi po siya.
Kailangan na ba may bantay? Ah, sige.
Dapat may required po may guardian.
Ah, sige, ako na lang magbantay. Dalawa na lang kayo magdala-dala. Kailangan daw may bantay eh.
Ilang oras, ma'am?
Isa oras lang. Isa oras, dalawa.
Isa lang daw.
Dalawa?
Isa lang.
Lang, mainit. Isa lang. Mainit yan. Reklamo yan. Isa lang, isa lang, isa lang. Ay, yung medyas na yan, pwede yan. Meron na isang medyas.
30.
Yan ah. Okay lang yan. Hindi, okay lang yan. Oh, dalawa lang kayo maglakad-lakad. <laughs> Bye. Ano ako ng pera. Pakita mo lang.
Ding ding bell.
Thank you, sir. Opo.
Kayo, sir, meron na po. Sa inyo, sir?
Okay lang.
Ang alas Meron.
Hindi na meron.